Tambak natin doon. At bukas malaki pa ulit ang tubig bukas na. Malaki pa?
Ay,
Ha? Bawas na ano oras? Ayan kasi.
And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan mga kabayang, nagpatambak ulit tayo. Ayan. Bayanihan. Tambak natin doon. At bukas malaki pa ulit ang tubig bukas na. Malaki pa? Ha? Bawas na ano oras? Ayan kasi. Ayan kasi kunting-kunti na lang talaga mga kabayang. Malapit na sa aming C R. Ayan. Ilang sako na to? Oh, diri na lang daw ma. Ayan, pag meron tayong ano kabayang sponsor. <laughs> Atin tong paanuhan. Padiran buhos. Mamaya malaki pa ang tubig.
Bayanihan.
Bayanihan two point oh. Doon din oh, kanya-kanya rin silang tambak oh. Yung yung ayan mga kabayang. Tingnan nyo, sobrang layo dito ng ano. Ganito kalawak ang baybayin sa amin. Ayan. Yan, sobrang la- mas, mas malayo pa yan mga kabayang pag walang bagyo. Mm. Ayan, layong layo, 'di ba? Tapos tingnan nyo naman, oh, ang layo. Tapos nakita nyo naman sa mga video na halos dyan talaga sa malapit sa bahay na may misa yung alon. Bukas malaki pa daw ang alon eh. Tsaka ang dagat. Ay, malaki pa ang dagat, I mean. Ayan, maraming salamat sa mga tumulong magtambak. Kasi kung hindi natin tatambakan mga kabayang, baka ay, delikado ang ating bahay. Sayang naman.
Shout out mga buddy!
Hmm.
Shout out hindi nakakakilala sa akin dyan.
Sino pa?
<laughs> Sino?
Lahat ng hindi nabanggit sa akin.
Binagyo ba tayo? <laughs> Ayan ang dalawang tulong. Aking mga ano yan, mga kamag-anak. Ang kamag-anak namin ni Mister. Iba kaibigan. Kasi bukas malaki pa ang tubig. Eto. Ang bahay na yan mga kabayang. Oh, sobrang ano, ang kinain ng dagat. Yan, sobrang layo, 'di ba? Sobrang lawak. Thank you for watching.
Ganda na siya. Me, kasi na to. Naka, ton, nakakuha mo? Nakakuha ka nito?